Heto nga yung TV console na pinamakeover ko sa asawa ko na nilagyan nga niya ng mga fluted panel.
L.
Maganda naman na ito, eh, kaso nga itong kanyang mga speaker ay walang takip at hayan nakalitaw.
Nga.
Built-in nga pala yan, tapos binalutan lang niya ng mga PVC wallpaper. At para mas lalo nga itong gumanda, kaya naman napagdesisyonan na namin na lagyan na nga sila ng takip.
Per. Skip.
Saktong-sakto nga lang itong kalahating plyboard para dito sa gagawin namin. Ayan, at nag-start na nga siyang mag-cut nitong plyboard gamit nga itong kanyang power tools. Alam nyo ba, sobrang napapadali talaga ang kanyang trabaho dahil dito sa mga power tools na ginagamit.
Alam
Isa nga sa dahilan kung bakit meron siyang mga ganitong gamit ay dahil sa construction po kasi ang trabaho.
niya.
Yes po, kaya naman lahat ng sulok dito sa bahay namin ay siya lang po yung gumawa.
Niya. Kaya
Kaya naman kung mahilig din kayong mag-DIY at mag-makeover sa mga bahay-bahay ninyo ay mas mainam talaga na mag-invest kayo ng mga ganitong gamit. At sa mga magtatanong nga pala kung saan nga niya ito nabili, bali sa Orange App nga lang pala.
met
At kung interesado ka, yung link ay nandyan lang sa may comment section.
pala
So anyway, balik na nga pala tayo dito sa kanyang ginagawa.
son
Bali nakapag-cut na nga pala siya dito sa plyboard at eto nga yung kanyang nagawa.
wa
Gumamit nga pala siya dyan ng lagare para maputol nga niya yung bawat sulok ng plyboard.
gawa
Tapos ayan, nilagyan lang niya ng masilya para makinis nga ito kapag lalagyan na nga niya ng pintura.
board tura
Mapapansin nyo nga pala ay meron na nga design itong kanyang ginawa. Hindi ko na kasi nakuhanan ng video dahil nagluluto nga ako sa loob ng bahay.
wa pagkay
Pagkatapos naman niyang magmasilya, hayan, nag-start na nga rin siyang magpintura. Ang balak lang talaga namin dyan ay babalutan lang namin ng PVC wallpaper na color white.
ra
Ano din kasi yung ginamit namin pambalot dun sa cabinet.
white
Tapos naisip nga namin na mas okay kung pipinturahan na lang namin ng mga ito.
to
Sobrang init nga ng araw na yan, kaya naman saglit ay natuyo rin sila. At para naman sa cover na gagamitin namin, bali bumili nga pala kami nitong rattan. Kapag bumili nga pala kayo ng ganito ay may mga sukat nga pala kayo na pagpipilian.
net
Ito nga binili namin ay 55 cm na saktong-sakto nga dun sa dalawang frame.
n
At sa pagkakabit naman dito, gumamit nga pala siya ng staple gun na heavy duty.
frame
Ito nga rin yung ginamit niya na pang makeover dun sa mga upuan namin na nakalagay sa bar counter.
E
Set na nga yan kapag bumili ka, kasama na nga yung staple.
ter
Inalis na nga niya ito mga pasobra at ang ginamit nga niyang pangkat dyan ay yung pangkat ng yero.
wire
Paano ba naman, hindi kasi nakayanan nung gunting kaya naman heto na lang yung ginamit namin.
paro namin
Natapos na nga niya yung unang frame kaya naman itong isa na naman ang ginagawa niya.
niya
Ayan, at natapos na nga niya lahat kaya naman dito na siya sa next. Nung una nga hindi ko pa magets kung ano nga ba itong mga ginagawa niya.
step Eto nga pala yung magiging sliding guide ng mga pintuan ng cabinet.
At mamaya nga makikita nyo rin kung paano nga ba niya ito gagawin. So heto nga, inalis na nga niya yung laman ng cabinet at yun nga yung mga speaker.
Gawin.
At pagkatapos, nag-umpisa na nga rin siyang magsukat dito.
At
At sa pagbubutas naman dito ay gumamit nga siya ng cordless drill na nabili rin namin sa online.
to ay
Ilaw na nga rin yan kapag gagamitin mo.
mo
Nilagyan pa nga niya yan ng no more nails para kapit na kapit nga yung bakal kapag ilalagay niya.
pagkatapos
Pagkatapos, ilalagay na nga niya itong mga bakal na ginawa niya kanina. Ito kasi yung magiging sliding guide kapag kabubuksan nga namin yung mga cabinet.
Ina
Ang sabi kasi niya, mas magiging space saver kapag kaganon nga yung gagawin niya.
ang net niya
Pagkatapos nga niyang mailagay yung mga bakal, ay dito naman siya sa frame at ilalagay nga niya itong
Naka-hook. So bali kapag bubuksan mo nga yung mga pintuan ng cabinet ay ganito nga yung magiging style nila. O diba, space saver nga talaga itong naisip niya. At hindi na sila nakaharang kapag kabubuksan nga namin. Next naman ay maglalagay nga pala siya ng pinaka-stopper nitong mga pintuan. Para kapag isasara mo nga naman ay hindi siya lalagpas hanggang sa loob. Kanina nga ay medyo nadumihan nga itong kanyang pintura, kaya naman kinailangan pa nga niya itong i-retouch. Pagkatapos nga niyang mag-retouch ng pintura ay dito naman siya sa gitna ng aming cabinet. Bali magiging ganito na nga lang ang style ng pintuan nila. Medyo plain nga, kaya naman naisip na lang namin na lagyan nga ito ng wallpaper sa gitna. Saktong-sakto nga ang kulay nito at hindi nga siya nalalayo dun sa kulay ng rattan net. Buti na lang talaga ay meron pa kaming tirang ganitong wallpaper. Heto kasi yung ginamit naming pambalot dun sa center table namin dito sa sala. Ayan, at ganito nga yung itsura niya pagkatapos nga naming malagyan ng wallpaper. At para naman sa mga handle nila ay bumili nga pala kami nitong mga wooden handle. At sa hardware lang pala namin yan nabili. Ayan, at nilagay na nga rin kaagad ng asawa ko itong mga handle at sobrang cute nga nila pagkatapos nga niya itong mailagay. Matchy-matchy nga ang color at sobrang bumagay at gumanda nga lalo na nang nailagay na nga lahat. Ayan, at meron na naman nga ang panibagong aesthetic design dito sa bahay namin. Tinry ko na nga silang buksan at ayan nga, sobrang space saver nga naman. Sobrang natuwa talaga ako sa kinalabasan nitong aming cabinet. Yung tipong maganda na siya pero mas maigaganda pa pala. Dahil nga dito sa mga pintuan na nilagay namin. So heto nga yung itsura ng cabinet namin nung wala pa nga silang takip. Feeling ko nga parang nababawasan ang pagiging team puti namin dahil dito sa mga speaker na to. At heto na nga siya ngayon, mga mare, sobrang ganda at sobrang aesthetic nga niyang tignan. Matchy-matchy na nga lahat, pati nga itong mga nilagay naming mga fluted panel. At kung bago-bago ka pa nga lang nanonood sa amin, mga totoong fluted panel nga pala itong mga nilagay namin dyan. Pwede niyong panoorin yung video namin kung paano nga namin minake over itong aming TV area. So hayan na muna for today's video, mga mare, at salamat sa panonood sa aming panibagong DIY dito sa aming munting bahay.